Ingon ani, this is my kuan hair. Uy, sa mga kuan bitaw, sa mga kanang awa kong hair. Sa mga kuan bitaw, kanang sa mga tanan-tanan, all of the people na mo judge sa akong hair na it's a very worse, no, crowded, it's ugly, ugly it's my hair. You know na ang salon dili na siya maka kuan, siguro mahimo nila with an 5,000, no? 5,000 is siya kung gusto niya ipa-refer dito ni 5,000, so mahal siya. So dili jud ko mosugot, no? Ano siya, dili niya siya ma-supply tungod sa kapatay na bitaw there. So ang ma-afford lang ako is 1.5. Pero kung miingon sila, ganahan man pud ko. Pero dili kay siya klaro og gabi dear, no? Dili siya klaro og gabi. Wait lang ako kay mo adto ko. Hindi ta ka ako sa hilas. Ah. Lami di siya lantawon og gabi, pero kung landag nangana na gid siya ng patay ba. So kay tungod sa light, lami kay siya lantawon. So sa tanang tanan kay ugly daw akong hair. Ah, mao na ni siya. Mao na siyang ako siyang inanaon diro. Inanaon ako siya pag inanaon ako siya. Inanaon ako siya everyday. Kay ay, na ano na eh. Ah, anong Tagalog ng kapoy?
Mahirap.
Mahirap yung nagkalisod yun. Yun eh, napagod na ako sa kanilang mga sabi-sabi na, "Uy, magpa-rebond ka, magpa-straight ka nga, magpaputol ka ng ano, ano ba yung hair mo? Ang pangit-pangit." Yung mga taong, ganun talaga sila eh. Alam mo naman ng prangka, pero napapagod ako. Kaya gaganyanin ko there. Yung ano, hair ko, tapos, ano, gaganyanin ko na, yung ilok ko. Nasaan na yung kuanlay? Normal na lang ito. Oh, ito ang katapat. Gaganyanin ko talaga na lang. Ganyan. Kasi kung bago tong ligo there, hindi po talaga pwede suklayin kasi mga lagas eh. Mga putol-putol yung hair ko. Kaya kapag bago akong ligo, diretsuin kong ganito, ganito, tapos parang wala akong suklay. Kasi kung idudunghay ko lang, pangit talaga. Oo. Kaya ito yung panglaban ko. Madami akong ano, yung panyo, yung isa pa. Pero minsan ano, Teko, minsan there, mawawala sa ano ko, lagayan ko, kaya kung anong makita ko, ito talaga. Gusto ko talaga to, favorite ko to. Kaya gaganyanin ko there. Kaya ganun talaga ang hair ko. Sa nagtatanong kasi may nagtatanong sa akin. <clears throat> "Ma'am, talaga bang curly yung hair mo?" Yes. Ah, hindi. Nasusunog lang talaga sa color kasi may uban na ako. Lagi ako nagko-color. Kaya gano'n, lagi akong nakaganon sa tindahan. Tapos mainit din yung tindahan ko kaya kailangan ko talaga ng i-fold ko yung hair ko. So magbabay muna ako ha. Bye!